Magandang gabi sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa itlog ng lawin o kwago man. Kasi maraming nagko-comment na kwago daw yon o grass owl o kahit ano, kwago man na yon o lawin. So pag napisa na lang natin makikita, kasi update natin kung papakita ko sa inyo kung buhay yung nasa loob ng itlog. So iilawan natin ngayon kasi gabi, mas makikita natin sila ngayon. Kasi pag umaga hindi natin maklaro. So ngayon dito tayo. Andito tayo sa may palimliman ng manok. So ipapakita ko sa inyo. Siya pala mga idol, kung bago ka lang sa channel na to, para ma-update ka sa mga bago nating video. So huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa nating mga video. So para masubaybayan nyo mga idol yung pagpisa nito at kung paano to natin palakihin kapag napisa na. So kailangan nyo mag-subscribe para updated kayo palagi. So ito na mga idol, papakita ko sa inyo yung kuha natin. Ayan yung manok natin, oh. So, ito yung itlog. Papakita natin yung itlog ulit. Ayan. Ayan yung tatlong itlog, oh. Pinagitna ko talaga siya para siya yung medyo mainitan talaga. So mamaya papakita natin yung kuha niya talaga. Yung nasa loob kung buhay na buhay siya. So siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa video na to, kung hindi mo napanood yung unang video natin, kasi alam nyo naman itlog ng lawin to o kaya yung kwago. Alam nyo naman na mga endangered species na sila, tapos bawal silang hulihin, bawal kunin yung itlog. So kung hindi nyo pa alam yung istorya o yung kwento, panoorin nyo lang sa unang video natin. So ilalagay ko lang siguro yung link sa description. Tapos mga idol, kinuha ko to kasi nga <clears throat> may nagtip sa akin na may nahuli daw silang lawin o tawagin dito sa amin banog. Kaya siguro mga 3 araw bago ko pinuntahan doon. Problema, yung lawin pinaglaruan ng mga bata, tapos may tali daw yon, may tali siguro mga isang dipa. Tapos may nakalagay pang bote ng Zonrox sa dulo ng tali. Kaya nung nakawala, so sigurado ko masasabit yun kapag nakadapo siya sa puno, masasabit yung Yung lawin. Kaya sigurado ko mamamatay yun. Kaya napagdesisyonan ko na kunin na lang natin yung itlog para baka sakaling maisalba pa natin. Kaya yun, pinalimliman natin sa manok. So ito na yung, ito ngayon, papakita ko sa inyo kung buhay ba yung mga itlog. Bali mga idol, magtatatlong araw na ngayon. Magtatatlong araw na. So ngayon lang natin makita kung buhay talaga yung mga itlog. So huwag na natin patagalin, intro muna tayo mga idol. So ayan na mga idol, yung itlog. Nakita nyo naman may mga ugat, mga ugat-ugat, tsaka gumagalaw siya sa loob. So yung isa to. So titingnan natin yung dalawa kung okay din. Ito mapipisa to sigurado mga idol. Ayan, kung makita nyo, gumagalaw siya sa loob, oh. Ito yung una. So titingnan pa natin yung dalawa. Yung dalawa. Ito pa yung isa. Ito. Ito may mga ugat mga idol, oh. May mga ugat-ugat din siya, pero parang hindi gumagalaw masyado yung kuan, yung nasa loob. Ayan. Pero kita mo naman yung mga ugat. Eh. Ano? Oh. Ayan. Parang ito ata yung mauunang mapisa eh. Oh, kita mo naman yung mga ugat niya. Oh. Pero parang buhay din sa loob. Yung una, sigurado yon. Ito ang isa, last. Last bunot. Ito. Ito yung last. Ayan. Ayan natin. Ayan, ito. Ayan, nakita nyo mga idol. Ayan, gumagalaw siya sa loob. Antayin natin na gumalaw. Ayan. Oh. Ayan. Antayin natin, magagalaw to. Ikutin natin ha. Kita nyo naman yung ugat niya. Buhay na buhay.
Ayan, tama na, okay na. Ano, antayin lang na, at, oh, ayan, antayin natin na gumalaw. Ayan, gumagalaw siya sa loob. Okay. Bale, dalawa mga idol yung siguradong mapipisa talaga. Pero yung isa, di ko alam kasi hindi masyadong makita. Pero may mga ugat din siya, tapos maitim na siya. Di ko alam kung siya yung unang mapipisa. So update ko na lang kayo pag napisa yan. So kailangan talaga tong bantayan. Kasi pag napisa to, kailangan mabantayan siya para hindi din maapakan ng manok. Siyempre mamamatay din to pag naapakan. Kaya kailangan talaga siyang bantayan. Monitor natin yan. Mga ilang araw na lang mga idol, makukuha na yan. Mapipisa na. So yun mga idol, nakita nyo na yung dalawang, oh, yung tatlo. So sa dalawa mga idol, parang sigurado ako na mapipisa talaga sila. Pero sa isa parang nagdududa ako doon mga idol. Kasi nakita nyo naman may ugat din siya pero hindi siya gumagalaw sa loob. Hindi kagaya nung dalawa na makita mo talaga yung mga ugat-ugat niya tapos sa loob gumagalaw talaga. So siguradong buhay na buhay talaga yung nasa loob ng itlog. Kaya antayin na lang natin na mapisa para makita natin kung kwago yon o agila o yung lawin mga idol. Kasi may mga comment din ako na medyo masasakit na comment din yung nakuha ko na yun nga, basta paano ko nasabing kuan mga idol, paano ko nasabing lawin yun, kasi nga yung nakahuli mismo ng inahin dun sa pugad, sila mismo nagsabi na lawin yung nahuli nila, hindi kwago. Kasi alam nila yung kwago o yung ingiw tawagin dito sa amin, alam din nila yung banog o lawin. Kaya hindi ko rin sila pwedeng sabihin na mali kasi sila nga mismo yung nakahuli ng inahin doon mismo sa pugad. Kasi kahit ako mga idol, nagtataka din ako na doon lang mismo sa damo namugad yung lawin. Kasi ang pagkakaalam ko, nasa taas talaga sila ng kahoy namumugad. Nasa taas ng kahoy o siguro hindi naman sa pinakamataas, pero alam ko nasa taas ng kahoy, hindi sa damuhan. Pero ang pagkakaalam ko din sa kwago, Sa lapag talaga siya ng lupa na mumuga din. Sa mga kugon, ganyan. Kasi nakakita na din ako ng PUGAD niyan. Sa mga kugunan talaga sila. Pero yun, medyo nakaangat siya. Mga hanggang bewang ata. Doon siya namugad. Hindi siya sa lapag talaga. Kaya parang may chance na lawin talaga. Pero doon na lang natin abangan pag napisa mga idol. So para malaman din na talaga natin yung katotohanan. Kasi lahat tayo nagkukuan eh, nagdududa. Ako nagdududa din ako, pero alangan naman sisihin ko yung o sabihin ko na mali yung nakahuli, nakakita ng PUGAD. So yun mga idol, update ko na lang kayo. Huwag natin patagalin to kasi hahaba lang to. So update ko na lang kayo pag napisa yung mga itlog. Siya nga pala mga idol, salamat sa nag-subscribe ngayong araw lang kasi mahigit 200 plus din yung nadagdag sa ating subscriber. So maraming maraming salamat sa inyo. At sa magsasubscribe pa lang, so thank you. Thank you mga idol. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So ingat kayong lahat.